Ito ay isang stingray. Palagi akong nagtataka kung paano ang mga stingrays sting at kung ano ang nasa loob ng isang stinger ng stingray. Well, naisip kong ang mga stingrays ay natigil tulad ng mga alakdan. Scorpions ay may isang matalim na tip sa dulo ng kanilang mga buntot at kung titingnan mo ng mabuti, mayroong isang maliit na butas sa dulo na ginagamit nila upang mag-iniksyon ng kamandag. Ngunit ako ay mali, stingrays ay hindi nakakagulat tulad ng mga alakdan dahil take isang pagtingin sa dulo ng buntot ni stingray na ito. Sa halip, tingnan ang base ng buntot ng stingray. Kung ilipat ko ang buntot sa gilid, may isang bagay na poking. Ito ang tunay na stinger ng stingray. It, na tinawag na isang barb. It's matalim at serrated, at ang mga ngipin ay tumuturo pabalik tulad ng isang harpon. Ngunit narito ang bagay. Kung titingnan mo ang tip, wala rin itong isang butas tulad ng isang scorpion stinger. So paano ito iniksyon ng barbs na ito? Nanghihina. Sa madaling salita, ang mga grooves na ito ay may linya na may mga cell na naglalaman ng mga stingrays venom. Hindi narito kung paano ito magkakasama. Kapag ang isang stingray barb ay nag-uumpisa sa laman ng isang biktima, ang kaluban ng balat na sumasakop sa mga barb rips pabalik. Ang mga luha na ito ay nagbukas ng mga espesyal na cells na nagsisimulang tumagas ng kamandag. Ngayon alalahanin ang mga paatras na nakaharap sa ngipin. Tiyakin na ang barb ay mabuti at natigil at hindi madaling mahila. Ito ay paraan, ang kamandag ay may maraming oras upang tumulo sa katawan ng biktima at ganyan kung paano ang isang stingray stings.